Magandang buhay mga kaaraw. Thank you Lord. Everyday nagising is a blessing. Anyway, labas-labas kami dito sa hardin pag may time. Kasi medyo maganda na ang panahon niya. Kaya eh, malapit na din mag-summer. Kaya ito, ah, labas kami dahil ang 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 gabi ngayon ay maliwanag pa. Kaya pasyal kami din sa aming kapaligiran. At mm, nagpapahiwatig na ang summer. Kasi nga, ah, ah,
Kinagat pa siguro ng aso to.
baka nga, mm, yan.
Yung ito naman.
Yung Ferrari kasi ay nagasgas, hindi namin alam kung saan nasira yan. Yung aming kotse. <laughs> Aming kotse.
Yan, no?
Madami kaming kotse. Kaya lang yung Ferrari ay nagasgas, ay ipagagawa yata. Yun. Bakante yung parking lot kasi yung aming kasama din ng dalawa. Holiday sila. Ito yung aming panghakot ng basura. Yun. Kumusta po tayong lahat? Pasensya na po at matagal tayong walang upload kasi naging busy po ang inyong kaaraw at si Kabosing. Ayan si Kabosing. Bati ka muna, Kabosing.
Hola, araw.
<laughs> Yun. Dito kami may ito ang ano, yung para sa mga kabayo. Pero wala nang kabayo dito ngayon. Yun. By the way, ang ating oras ngayon ay alas sais ng hapon or ng gabi. Pero sikat na sikat pa rin ang araw. Mga kaaraw, kumusta po kayo? Pasensya na po sa hindi natin pag-upload ng ating mini vlog. Sa hindi ko pagpapasilip sa inyo kasi sobrang busy. Ta- tapos ang aking ang aking storage ng aking cellphone is naubos na nang naubos. Kaya ako'y nagbura na nagbura. Then, saka ko pa lang siya nagagamit ngayon utay-utay. Pasensya na po kayo sa aking mga viewers, mga followers. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. At huwag kayong magsasawang manood at suportahan ako lagi. Sorry sa inyo. Sorry, sorry talaga. Yan ang aming kapaligiran, nagiging berde na. Kasi nga, ano na siya, nagsasummer na. Dito yung pinakabahay namin. May bahay kaming malaki dito. Isa pa rin ito sa isa sa bahay namin ito dito sa aming trabaho. Kaya lang hindi kami hindi kami dito nag-i-stay, hindi kami diyan natutulog doon sa malaking bahay. Ayan. Dito ko na po tapusin ang aking mini vlog. Maraming maraming salamat at pasensya na kayo. Uh, mga kaaraw, sa susunod po uli at kayo ay ipapakitaan ko ng kahit konting minuto lang dito sa aming, sa aming trabaho, sa buhay namin dito sa trabaho namin. Yun lamang po. God bless. Maraming maraming salamat, Lord. Bukas po uli o sa isang araw po uli. Thank you!